Hello guys! Nandito na naman ako ngayon guys para mag-share na naman ako sa inyo. Ang isi-share ko na naman ngayon sa inyo guys ay tungkol ito guys sa mahal na araw ha. Mahal na araw na sa ano guys sa next week. Next week guys, mahal na araw na twenty-five yan. Lunes Santo na. Maraming nagme-message sa akin guys kung ano ang magandang gawin kapag mahal na araw. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Bali may mga na-share na ako sa inyo guys last year. Kaso ang dami guys nang hindi yung nakita na panood. Hinahanap daw nila, hindi nila makita. Kaya sabi nila sa akin, ma'am, pwede ba mag-share ka naman ng pagdating sa mahal na araw kung ano ang pwedeng gawin at hindi dapat gawin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Unang-una guys, unang-una ha, kumbaga pagdating kasi guys ng mahal na araw or Holy Week na yan, kailangan dyan guys ay putulin muna natin guys yung mga kaligayahan natin. <laughs> Ay, yung mga nagpapasaya sa buhay natin. Baka mamaya mag-isip kayo ng hindi maganda ha. Kaligayahan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaligayahan, halimbawa lang kung saan-saan kayo pumupunta. Yan guys, kumbaga mas piliin nyo muna guys na mag-stay sa loob ng bahay. Ayan guys, mag-stay sa loob ng bahay, magsimba kayo. Napaka-importante guys ng pagsisimba kapag mahal na araw. Yan guys ang ibig kong sabihin na. Lalo na guys yung pagdating sa Friday, yung, yung Good Friday ha. Kasi yan yung pagkamatay talaga ni Papa Jesus alas tres ng hapon. Yan guys, kumbaga kailangan natin guys ay magnilay-nilay, magsimba ha. Magsimba, tapos ngayon guys, bawasan natin guys yung pagkain muna guys ng mga karne. Ha, kung kaya nyo guys, <clears throat> kung kaya nyo guys na, excuse me, kung kaya nyo na, wag muna kayo magkakarne guys. Mula ng Lunes hanggang Biyernes. Yan guys, iwasan nyo muna. Kumbaga magpenitensya muna. Kailangan mag-sacrifice. Yan guys ang ibig kong sabihin, gawin nyo yan guys ha. Iwasan nyo muna yan kasi hindi talaga guys maganda yan. Diba si ang Diyos Ama nga natin, ang Diyos Ama natin guys is ito guys ay kumbaga nabuhay sa tinapay. Diba tinapay lang ang kinain niya. Nung ano na yun guys, nung Holy Week na yun, ano ba ang kinain niya? Tinapay lang. Pero bakit siya nabuhay? Tayo pa kaya? Na karne lang ang wag muna tayo magkarne ng isang linggo. Kapag Sabado, pwede na tayo kumain yan guys. Linggo yan guys. Pwede na tayo kumain yan. Kasi patay na. Habang Lunes Santo, kasi dyan guys nag-uumpisa yung pag-sacrifice ni Papa Jesus. Makisama muna tayo sa kanya hanggang sa Biyernes kasi naghihirap siya. Ganon guys. Tapos iwasan natin guys yung ano na yan guys, yung mga Habang nasa araw na yan guys, na sabihin mag-outing kayo, mag-outing kayo, hala, pag ano, pag Saturday, pwede na kayo dyan, Linggo, hala, magpakawala kayo dyan. Ilabas nyo lahat ng saya dahil ilang araw na nagmukmok, nagnilay-nilay, hala, ilabas yan, pwede na yan guys. Pero yung habang naghihirap si Papa Jesus, nagpapakahirap siya hanggang Friday, magtiis muna tayo guys ha. Kasi guys, alam nyo sa totoo lang ha, mahirap talaga guys yung mga ganyan. Kasi sa totoo lang ha, yung iba, Biyernes Santo nandoon nagsasaya, nagsasaya, nagsiswimming, nagkakantahan, nag-iinuman, yan guys. Pero ano, ang mga nangyayari sa kanila guys, ha, marami guys yung mga tao na ganyan, na mga ganyan na mga gawain, na naaksidente, nagkaroon ng problema, mabigat, mabigat na problema. Kumbaga, talagang minalas sila sa buhay nila kasi parang wala silang respeto kay God. Yan guys ang ibig kong sabihin, walang respeto. Kahit yung ano na yan, yung Holy Week na yan guys, ay kumbaga pag-celebrate na lang yan sa pagkamatay ni Papa Jesus, sa pagtubos na sa mga kasalanan natin guys. Ano yan guys, kumbaga kailangan pa rin natin, ano, kumbaga i-celebrate yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan lang guys, wag na wag kayong kakain ng karne. Tapos magsimba talaga, napaka-importante guys ng pagsisimba ha. Tapos sa may mga gamit naman guys, yung may mga, may mga anting-anting o agimat. Yan guys ha. Marami dito akong mga followers na may mga anting-anting o agimat. Napakaganda niyan guys, nadasalan nyo yan. Dasalan nyo yan guys sa ano, sa Friday alas tres ng hapon. Pagpatak ng alas tres ng hapon yan guys, dasalan nyo yan. Ha? Kasi kumbaga ano na yan guys, eh, kumbaga mas lalakas ang inyong mga gamit kapag ginawa nyo yan. Basta lahat ng share ko sa inyo guys, ay gawin nyo yan ha. Yung mga paano dasalan, ganun guys ang gagawin nyo. Alas tres ng hapon dasalan nyo yan guys. Napaka-epektibo niyan guys. Tapos ngayon guys, kapag Biyernes Santo kasi, nandyan guys, naglalabasan dyan yung mga negatibo, mga, yung mga negatibo na mga uh, kapangyarihan ng kaliwa. Kapangyarihan ng kaliwa. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kapangyarihan o kaliwa o kanan, yan guys, malalakas sila pagdating sa araw ng Biyernes Santo na yan. Kasi ako guys, alam nyo na experience ko yan guys. Biyernes Santo nun guys, nasa Cebu ako niyan guys. Nasa Cebu ako. Alalahanin nyo ba naman, nasa ano ako, nasa kundo ako guys, nasa ano ako ha, nasa kundo ako, nasa ninth floor ako. Nasa ninth floor ako guys. Pero bakit yung mga ano guys, may mga naririnig ako na boses na nandyan lang guys sa ano ko, sa, nandyan lang guys sa tapat ng bintana ko.
Ha, noon lang yun nangyari guys na dinig na dinig ko na may nag-uusap sa baba. Sa baba, yung parang sa baba talaga, inasa sobrang taas ng ninth floor. Kahit nga ano talagang wala kang marinig na boses doon guys. Wala kang marinig doon kahit sumigaw ka nga minsan sa loob ng unit guys is hindi pa rin minsan naririnig ng katabi. Yan guys, kasi talagang ano guys eh. Hindi kagaya ng ibang kondo dito guys sa Manila na medyo, medyo kapag sumigaw ka pa ng konti is maririnig ka sa kabila. Yung kondo na yun guys is talagang ano kasi ta, may sobrang taas niya. Yan guys. Bakit naririnig ko? Kaya kumbaga nandyan na guys, may mga mararamdaman kayo dyan guys, nakakaiba. Ha? Kakaiba yung malalakas dyan, yung third eye, malalakas ang pandinig kasi hindi naman guys lahat ng malakas ang third eye or may third eye ay nakakakita. Yan guys. Yung iba guys na may mga third eye ay nararamdaman nila dahil ang may mga third eye guys ay dalawang klase. Pwedeng makita ito or maramdaman. Ako naman guys, nakakakita at nararamdaman ko minsan. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Yan guys ay napakalakas ang araw na yan pagdating sa spiritual. Yan guys. Tapos ngayon, napakaswerte nyo guys kapag may makuha kayo. Kaya ako dadayo ako guys ng Cebu. Mahal na <laughs> araw guys. Nandoon ako. Yan guys, pero balikan din ako. Bal- ilang days lang ako guys. Babalik na ako guys ng Manila. Yan guys ang ibig kong sabihin dahil kailangan ko guys magnilay-nilay. Kasi alam nyo sa totoo lang talaga dito talaga guys sa Manila is medyo alanganin ako dito yung pag-alis-alis. Medyo, medyo natatakot ako kasi ano dito sa Manila guys eh, pumunta ka ng simbahan para bang hindi ako komportable. Eh, samantala sa Cebu, pag pumunta ako ng simbahan talagang guys, talagang nakakonsentrate ka kasi wala doon mga maloko guys. Ah, yung lugar na yon ay kumbaga peaceful siya na lugar. Ang Cebu City guys ay maganda. Mas kumbaga talagang maganda. Kaya kumbaga mas marami ang turista guys sa Cebu kaysa sa Manila. Yan guys ang ibig kong sabihin, mas dinadayo ang Cebu. Yan guys ang ibig kong kasi magandang environment. Yan guys, kailangan magsimba tayo ha. Yan guys, tapos napakaswerte nyo guys kapag may makuha kayo guys na mga mutya. Yan <laughs> guys, isa din yan guys sa target ko kung bakit ako uuwi dahil talagang kumbaga mutya ang tatargetin ko. Kumbaga may mga tao guys na mga naghahanap, pumupunta yan ng kung saan-saan guys na lugar para maghanap or maghunting ng mga mutya, mga pampaswerte, proteksyon yan guys. Kumbaga napakaganda ng ano na yan guys, yung Biyernes Santo na yan. Kumbaga kapag ikaw guys ay makakuha ng gamit, mutya o kahit na ano pa yan guys na pampaswerte, yan guys ay talagang magdadala yan sa'yo ng swerte o proteksyon. Kumbaga yan ang pinakamalakas na araw pagdating sa espiritual. Yan guys, kaya karamihan guys ng mga mga antingero, antingera, yan guys ay Nawawala yan kung saan-saan yan napapadpad, pumupunta. Yan guys, yung iba sinusubok yung kakayahan nila. Ganun guys, kumbaga marami. Kumbaga busy ang mga antingera, antingero, mga spiritual. Yan guys, mga busy yan pag Biyernes Santo o kaya kapag mahal na araw, ha. Yan guys, kasi pinapalakas nila ang gamit nila. Ngayon kayo guys, ha, kung kaya nyo guys talaga magsakripisyo, na kung gusto nyo na lumakas ang gamit nyo, ha, yung mga sinabi ko sa nauna, na huwag kayo munang kakain ng karne, kung kaya nyo guys na talagang mag-diet kayo, magtinapay, ako talagang gagawin ko muna guys. Talagang magsasacrifice ako. Sa sacrifice talaga ako muna sa pagkain. Alam kong kaya ko to. Yan guys, ang matapapayat pa tayo. Yan <laughs> guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga gawin muna natin yun pag nilay-nilay para mas lumakas tayo kay God. Ganon guys ang ibig kong sabihin ha. Kasi gusto, kung gusto nyo na lumakas kayo kay God, gawin nyo yan. Kailangan mag-sacrifice kayo, ipakita nyo sa mahal na araw na kumbaga nakiki, nakikiramay kayo sa kanyang mga paghihirap, nakiki, para bang nakikisabay. Ganon guys ang ibig kong sabihin ha. Yan guys. Tapos pagdating pa guys sa mga gamit nyo, yan guys ay lalakas. Lalakas yan guys. Basta i-concentrate nyo lang yung, yung buhay nyo mula Lunes Santo, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Yan guys, mag-concentrate kayo yung pakikiano kay God. Yan guys, kumbaga nandiyan kayo kay God. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Yan, nasa bahay kayo, manood kayo ng mga yung mga pelikula na mga sa, sa Diyos. Yan guys. Kumbaga, kaysa sa pumunta kayo ng kung saan-saan, mag-happiness kayo. Yan, abutan pa kayo dyan ng aksidente, kamalasan sa buhay. Kayo ang kawawa. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kaya mag-stay muna sa bahay yan, magsimba, magnilay-nilay. Gawin ang mga bawa, gawin ang mga hindi dapat gawin. Gawin nyo rin guys ang mga bawal. Yan lang guys ha. Yan guys sa mga nagtatanong sa akin pagdating sa mahal na araw ha. Tapos wag na wag nyong kakalimutan yung mga gamit nyo alas tres ng hapon. Dasalan nyo yan. Yung para bang di ba nagtuturo ako every Tuesday and Friday ang dasal nyo. Yan guys, alas tres ng hapon tapos magdasal kayo. Yan guys, humiling kayo. Yan guys, kumbaga talagang i-concentrate nyo, i-focus nyo ang buhay nyo pagdating sa spiritual, sa mahal na araw. Yan guys, ang ibig kong sabihin ha. Yan lang guys. Thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. Askim Julie Janem guys, sa kung ano yung pangalan ko dito guys sa ano, sa YouTube. Yun din guys ang pangalan ko sa Facebook ko kasi may gumagawa guys ng mga fake na Facebook ha. Yan guys, basta ang Facebook ko guys, ito uh, Askim Julie Janem. Tapos marami naman siyang post. Marami, sobrang dami ng post. Kapag mga Askim Julie Janem dyan guys, may makita kayo tapos konti lang ang post. Yan guys, ay hindi yan sa akin ha. Yan lang guys, I love you all.